Maulang araw sa ating lahat mga kapamilya and friends. Ayan, champurado naman ang niluto ko dahil alam naman nating masarap ito lalo na kapag tag-ulan. Ito nga ay nagpakulo ako ng tubig sa kaserola. At inilagay ko na itong malagkit na bigas. Siyempre, hinugasan ko yan. Hinalo-halo ko naman para hindi magdikit-dikit yung mga malagkit. Siyempre, malagkit yan. Ito nga pala, naglagay ako ng cocoa powder. At siyempre, haluin para matunaw yung cocoa powder. Ayan, pagkatapos
Ako naman syempre dahil may chicharon bagnet ay sinubukan ko ito kung pwede sa champorado. At ayan, malutong-lutong pa nga ang ating chicharon bagnet.
Nakakainis naman kasi si Loloy. Ang pinalo pa ako sa aking uh, music na ginamit sa background ko. Ayan, napaka-crunchy ng ating chicharon bagnet. At ayun lamang, maraming salamat sa panonood. Keep safe and God bless everyone. Thank you, Lord.